Isa na namang barangay hall ang naispatan dito nakatayo sa bangketa. Ano kaya ang mangyayari nito? Dito po yan sa Dagupan. Kung malala nyo, kakademolish lang nitong barangay hall dito sa Alonso Street. Ito, tatlong palapag. Ito medyo similar siya kasi mataas din yung level nito. Pangatlo. At uh, kung makikita nyo yung construction niya, hindi na siya basta barangay hall. Para siyang multi-purpose. Tara, alamin natin dito yun sa Dagupan. Na tayo sa Dagupan, Manila at uh, ito na po yung next area natin. So nung una napuntahan natin ito, wala na daw gumagawa yun sa gagawing barangay hall dito. Actually malaki na yung na-construct nila tapos uh, nahinto lang. So ano sa tingin nyo ha? Ito kasi klarong-klaro naman dito na nakatayo siya sa bangketa. Ang Dagupan mahaba to, ting malapit sa Tutuban Center to eh. Pero meron talagang bangketa dito na daanan ng mga tao, kaya naman sa kaliwa. So bukod sa nakatayong barangay hall dyan, marami din mga obstruction dyan. Katulad yung mga nakaparada, yung mga tent na nakalagay dyan. At itong makikita mo, meron din isang barangay hall dyan. Pero ito siya, hindi ganun kalaki. Parang, parang lang siyang naka-container van or parang temporary na barangay hall lang. Pero itong isa na nakatayo na pupunta natin ngayon, talagang kwan siya. Hindi lang barangay hall, parang pang multi-purpose ang uh, purpose ito. Makikita mo naman na itik mga tatlong palapag, oh, di ba? Kasyang-kasya yung mga ibang office or pang purpose ito. Kaya lang, masyadong malaki. At uh, kung makikita mo yung construction niya dito, parang minamadali siya, no? Kasi tingnan mo, yung mga spaghetti wires niya, nandyan lang. Paano yan, di ba? Parang sinuksok na lang. Hindi mo na inayos yung mga spaghetti wire, di ba? Laking abala yan. Pag nagkaroon ng problema yung wirings, di ba? Tapos, yung sinakop niya, halos buong bangketa niya, wala na madaanan ng mga tao. Tingnan mo saan nagdadaan sila ngayon, di ba? Napakadelikado niyan. Sa kalsada maglalakad yung mga tao. Ano mapapansin niyo sa construction? Pareho ba dun sa may Alonso? Yan, comment down below kayo. Pero parang similar konti, no? Siguro malaki din yung budget, no? Sayang, no? Malaki na yung pera na nailabas nila dyan. Tsaka kung din, parang nanghinayang daw sila na hindi daw matutuloy, di ba?
At ito po yung itsura. Ayon sa mga natanong ko, bago lang daw nagsimula itong barangay hall. Actually, kwan pa nga eh. Um, nung huling may gawa daw dito, talagang kwan yan, maraming mga tauhan yan. Uh, parang minamadali nila para matapos na. Kaya lang nung nagkaroon ng demolition dun sa Alonso, ito na. Nahinto na siya. So malamang kwan to, i-inspect pa yan, di ba? Malaki na rin, no? Ano sa atin niya ka ba? Di tutuloy pa ba yan or anong gagawin dyan? No? Pakita ko rin sa iyo sa loob ang itsura dyan. Yan yung sinasabi ko. Kita mo yung mga estudyante dumadaan, di ba? Diyan na lang sa kalsada imbes dito. Malaki talaga yung nasakop. Halos buong bangketa yung tinayuan siya. Alam ko kasi kabayan, kapag may mga ganitong area na i-construct mo, hindi basta makanyan, no? Bigyan ng uh, permit, di ba? Although sa mga kuan, kailangan din kasi ng uh, barangay outpost, no? Para sa mga officials yan. Kailangan din, pero dapat tignan mo na maayos yung pwesto, di ba? Ang laki pa nito, oh. Kano kaya budget niyan, no? Similar pa dun sa may Alonso. So bukod sa barangay hall na itatayo dyan, meron din mga obstruction dito tulad ng mga kalat. Saka I think mga lit na mga barracks yata ito eh. Ito, bangketa pa to siya, pero ang nangyari, ginawa siyang uh, imbakan. Wala madaan ng mga tao dyan, grabe, puro basura. Hindi matutuwa si Yorme pag ganyan. I think mga matagal na yata to dito, ewan ko lang no, pero grabe yung mga obstruction dyan, no. Malawak sana tong kalsada kung maklear siya, ginawa lang parkingan. Ito pag may, may, pag may mga clearing operation, inuuna tong mga ganyan, sinasakay, no. Sa truck, di ba, talagang ganyan, hakot karga yan. May mga poste kasi dito, no. Naka-obstruct din, hindi lang mga kalat pala, may mga poste din pala dyan. Ito may mga liit na barracks pa, oh. Tapos sa likod naman yan, may barangay hall din na maliit. So tapos na yung tagulan dito, itong uh, naabutan natin ngayon. Lakas ng ulan nakaraan eh. Yan, no.
So wasak na rin pala yung itaas niya. Ito yung hagdan ng second floor. Tapos sa loob may C R, ganyan. Malaki din pala yung sa loob niya, no? Hindi siya basta kon lang, yung parang bahay na nakikita nyo, pinagawa lang mabilisan. Pero ito, pang kan siya eh. Pang matagalan. Ito yung naka-tiles pa yung sa taas niya. Yan, I think may lababo pa dyan, no? Pang matagalan tong bahay eh, kasi kung ano eh, second floor. Oh. Parang kung ano, apartment style. So, tingnan nyo na kabayan. Comment down below lang kayo, estimate nyo na magkano abutin yung ganitong bahay. Tingnan, ito naka-tiles, yan yung lababo. I think meron pa nga kon dito, yung tindahan eh. Maganda guys, malaki to. Tindi pala, no? Siyempre pagpapagawa ka ng bahay kabayan na alam mong alanganin, di ba? Kasi alam mo naman na illegal yung tatayuan mo. Dapat medyo kwan lang, tight sa budget. Pero ito kwan siya eh. Parang tinodo yung gastos. So wala na rin din sa taas. Ang bilis din pala, evacuate to. One week lang yung nakalipas ah. Wala na. Oh, parang may meron pa itong mga bawang, parang may C R pa bawat uh, kwan dito, per kwarto. Or uh, per division. Ito, wasak no. Grabe na. I think uh, more than twenty yata na bahay yung gagawin sana dito. Para sa mga O P. Ayun guys, diba? Kitang-kita na yung school, no? So, second floor na lang yung natitira. Ito, pag natapos yung pinakababa niya, mabilis na lang to. Ay, di, kung pa pala. one, two, third floor pa pala. Yung flooring ng third floor na lang yung kulang. Ah, tingnan guys ha. Yung milyon-milyon na nagastos, bigla na lang naglaho. Diba? Kung binili na lang daw ng aircon para dito sa school, no? Diba? Matutuwa pa yung mga estudyante yan. Kasi naman ito, binaboy pa yung bangketa.